Rambutan, 8 kakaibang benepisyo sa kalusugan. Ang rambutan ay kilala sa kakaibang anyo at matamis na lasa. Ngunit sa likod ng makulay nitong balat, nagtatago ang mga benepisyong hindi madalas nababanggit. Sa video na ito, alamin ang 8 hindi karaniwang benepisyo ng rambutan para sa kalusugan. 1. Natural na panlinis ng bato kidneys. Ang rambutan ay may likas na diuretic properties na tumutulong sa pag-alis ng toxin sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Mainam ito bilang suporta sa kalusugan ng kidney. 2. Pinahusay na pagsipsip ng iron. Bagamat may taglay itong iron, ang mas mahalagang aspeto ay ang mataas nitong vitamin C na tumutulong sa mas epektibong pagsipsip ng iron mula sa ibang pagkain. 3. Antioxidants para sa malusog na balat. Mayaman sa mga flavonoids, ang rambutan ay tumutulong sa paglaban sa oxidative stress na nakaaapekto sa kalusugan ng balat. Nakatutulong ito sa mas malinaw at mas bata ang itsura ng kutis. 4. Likas na panlaban sa parasites. Ayon sa ilang pag-aaral, ang balat ng rambutan ay may mga compound na maaaring magbigay proteksyon laban sa internal parasites, lalo na sa bituka. 5. Nakakatulong sa pagbabawas ng timbang. Dahil sa mataas na fiber content at mababang calorie level, ang rambutan ay nakatutulong sa kontroladong gana sa pagkain, na mahalaga para sa healthy weight loss. 6. May antibacterial at antiseptic properties. Ang katas mula sa balat at buto ng rambutan ay napag-alamang may mga sangkap na maaaring tumulong sa paghadlang ng bacterial growth, isang potensyal na natural na panlaban sa impeksyon. 7. Likas na pampalakas. Ang natural na asukal at carbohydrates nito ay madaling ma-convert sa enerhiya, na nakabubuti para sa mga nangangailangan ng energy boost na hindi nakabase sa caffeine. 8. Tumutulong sa pananatiling hydrated. Ang rambutan ay binubuo ng higit 80% na tubig, kaya't ito ay isang mahusay na prutas para mapanatiling hydrated ang katawan, lalo na sa panahon ng tag-init o pagkatapos ng pisikal na aktibidad. Sa kabila ng simpleng anyo, ang rambutan ay may dalang sustansya at benepisyong mahalaga para sa kalusugan. Isa itong prutas na hindi dapat balewalain sa araw-araw na nutrisyon. Kung sa tingin mo'y kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa iba para mas marami ang makinabang. At para sa mga susunod pang videos tungkol sa masustansyang pagkain at natural na kalusugan, ay subscribe mo na rin ang munti kong channel. Maraming salamat sa panonood, at magkita tayo muli sa susunod na video.